For today's video, guys, nangukay kami ng bodega. Grabe yung anay, oh.
Ng puno sa punso.
Yung mga libro, but ano eh. Pinamahayan ng mga anay. Sana makita yung ano, ang reyna. Agay, sakit mga gat gali. Do subay man. Sa may ano gani karton, gusto-gusto gid nila. Grabe, diri gid sila tanan gali.